I don't need your help.
How conceited. Ikaw na nga itong tinutulungan, Samantha.
Hindi ako. Hindi ako tinutulungan mo. Yang sarili mo. Dahil gusto mong matakasan yung ginawa mo sa kapatid ko. By looking for someone to point your finger at.
That's absurd.
Hindi ako bobo. Hindi ako bobo para hindi ko malaman kung anong ginagawa mo. Nay, umalis na tayo. Bago pa mag-init yung ulo ko.
Reckless imprudence resulting in unintentional abortion.
Ilang taon makukulong si Sam kung sakali?
six to twelve years. Pero wag muna nating pangunahan ng mga bagay-bagay. Dahil walang saksi sa nangyari, it's going to be Georgina's words against Samantha's.
Well, we can always uh, make...
Ah, ah, I know what you're thinking, kumpadre. Kilala kita. But no, I will not allow you to fabricate evidence and witnesses para manalo ang kaso. Mas lalo mo lang ilalagay sa alanganin ang manugang mo.
Pero may laban po ako, attorney.
Of course, we have medical records to show yung mga nangyaring injury sa pagkabagsak mo. May papakita nun kung resulta ba yun ng pagtulak o aksidenteng pagkakadapa. Pwedeng maghanap ang forensics ng additional evidence hagdan to support your claims.
Ang problema po, hindi po namin napa-investigate kaagad kaya nalinis na po yung hagdan. Wala na po silang mahahanap na traces kung paano po ako tinulak ni Sam at nahulog.
Sabi mo, prior to this encounter, pinagbibintangan ni Sam ang kapatid mo na sinagasaan ng kapatid niya at may mga saksi.
Opo. Mismo sina Sergeant Royales at Sergeant Tupas po.
Well, yan ang gagamitin natin laban kay Samantha. Kasi yan ang naging motibo niya para saktan ka.
Kamusta yung pag-usap niyo ni Ma'am George?
Kaya niya pa rin akong patawarin.
Suyuin mo lang suyuin.
No, Jericho. Hindi na sila magbabati pa kahit kailan.
Sam, ihanda mo ng sarili mo. Kinausap na ni George yung abogado ni Galvan at magdidemanda sila.
Hindi ko sinasadya yung nangyari.
Oh, eh, eh, huwag ka sa akin mainis o magalit. Kay George. Eh, siya naman itong pilit ng pilit na nilaglag mo siya sa hagdan dahil tinulak mo siya. Eh, kung ako lang, Sam, naniniwala akong aksidente yon at inosente ka. Oh, siya. Sige, uwi na ako ha. Pumunta lang naman ako dito para warningan ka. Warning yun, Sam, ha? Hindi chismis. O siya, sige.
Sana hindi na kayo umabot sa korte. Ako nanghihinayang sa pagkakaibigan niya eh.
Kailangan natin makalapit para marinig natin yung pinag-usapan nila. Huwag na masyadong maingay. Jericho!
Salamat.
Anong ginagawa niyo dito?
Sinusundan namin si Mama Aurora at si Tito Galvan.
Dapat nagkakampihan kayo.
Ginawa ko na lahat para patawarin niya ako, Jericho. Pero wala eh. Kung gusto niya akong idemanda, di demanda niya ako. Haharapin ko siya sa korte. Kailangan ko munang pagtuunan ng pansin yung paghahanap ng hustisya para sa kapatid ko.
Miss Samantha, good evening. Dumating na yung result ng mga gas mask na nahanap kina Ma'am Aurora at Sir Galvan, pati na yung kay Edward.